Hey guys, it's me, Heart Hugno, and welcome to my YouTube channel. So yun, for almost 3 years ako hindi nakapag-vlog. Uy.
Wow!
<laughs> So finally, I'm back again sa pag-vlog kasi ano, wala. Super kakatamad nung ano eh, nung mga nakarang araw. So ayun, so today, makikita nyo bagong ligo and naka-kaya. So today guys is I'm going with my friends kasi tomorrow dapat namin ito i-celebrate, but napag-isipan ng isa kong friend din na ngayon na lang iganap ngayong June 19 since birthday kasi guys ng isa ko din na friend. O, diba? Dami kong friend, my God. <laughs> So ayun, celebrate namin siya sa Samgyupsal. Uy, hindi, sa ano, sa isang lugar dito sa Bauan na Samgyupsal. So mamaya papakita ko sa inyo kung saan yon. And ayun, gusto lang namin i-advance celebrate yung birthday ng aking kaibigan din. And tomorrow, hindi namin siya masaselebrate kasi baka may pupuntahan or may family ano sila, ganyan. So yun guys, mamaya din ay paalis na ako kasi ang aming call time guys is 1 p.m. hanggang 1:30. So ayun, bahala na ako ng oras ako makakadating sa aming meet-up place. So ayun guys, see you later and update ko kayo mamaya. Ayun guys, vlog update. Naambon ngayon dito sa amin and ano, syempre magdadala ng payong, ano pa ba? And chat ko na lang din yung aking mga kasamahan kung nasaan na sila kasi baka mapaaga sila ng punta doon. <laughs> Pero ayun guys, update ko na lang kayo dito. Bye-bye! Hey guys, so update, paalis na kami. Kung makikita nyo, umulan siya guys. Yan, basa ang aking sahig. What? Sorry. Pati yun, alis na ako. Update ko na lang kayo mamaya. So yun guys, nagbabakay na ako ng tricycle muna. Ito na, baka makakasakay na ako. So yun, bye-bye, mamaya na lang ulit. So ayun guys, vlog update. Hindi pa ako makakasakay kasi puro puno yung makikita kong biyahe. But yun, naghihintay pa din ako guys. Tricycle na lang ako. Bye-bye. Mamaya na lang. So yun guys, malapit na ako. Mga ano na lang, isang minuto na lang paglalakad. Nagulo na yung buhok ko. So yun, update ko na lang pag nandun na ako.
Ang plaza ng Bauan. So, nandito na ako guys. Nandito sa sila sa 7-Eleven. Ayan! <laughs> Ito guys, sa mga ka-meet up ko.
Oo, magkapasok ko sa Walter. Sabi nung,
Hi ka muna, dali. Nagbablog. Ito yung nasabi ko sana. Nagbablog ako.
ay grabe na.
<laughs> Biglaan. Siyempre para madagdagan yung video ko sa ano, sa YouTube. Para wala mo lagi kadami na.
Sayang si Tristan, hindi kasama.
Ayun guys.
Kaya,
Nakabili na siya ng cake. Ayan. So, yun. Si Hannah na lang inintay namin guys, yung birthday girl. Bukas. Kumbaga, ano, advance celebration. Uy! Birthday girl! Happy birthday! Ay, ikaw muna! Mapapanood mo to pag na-edit na upload ko sa YouTube. Ayan. So, complete na kami guys. So, alis na kami. Ayan guys, naglalakad na kami. Papunta sa aming bagong napag-isipang sangyupsal. O, diba? Makikita nyo ang plaza ng Bauan, then ang Bauan Church. Kung makikita nyo guys sa aming dinadaanan ay ibang lugar.
Ano, tawagan mo ako pag may maganda.
Ito daw guys sa aming bago ng location. Ayan. Dito lang siya sa may papuntang Poblacion Dos. So yun guys, nandito na kami. Oh, hi kayo. Mga nahihiya. Birthday girl, pretty. <laughs> Diba? Opo. Yun guys, ang ganda. Ano yun, Hannah? Anong nalalasahan mo? Ayan guys.
Gusto daw niya tikman ng ano eh.
Ang daming na-order. Hannah, ano na? <laughs> Ano na? Sabi niyo sa araw niyo today, guys? Good or bad?
Good. Ang bad side ay are.
<laughs> Paano pag ginawa ko yung thumbnail? <laughs> Hindi, joke lang. Yung admin, guys.
Parang hina ng apoy, no?
Niluluto na lang yung mga ulam. Ay, ulam.
What?
<laughs> So guys, against the light. But may nag time lapse doon si Cedric.
Against the light.
So mamaya na lang ulit. Ayan, di na ako makita. So, vlog update guys. Ayan, amin ang kakantahan at iboblow na ni Hannah tong candle niya. Alam mo, sunog. Wala yan. Hindi, ilayo mo na konti dito. Happy birthday, Toyo! Okay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. O yan, blow na.
Happy birthday.
Yay! Happy birthday, girl. Against the light ako. Guys, vlog takeover. <laughs> So, ayun. Punta na kami sa aming bahay kasi nagbalak sila guys na mag-enom. So, yun. Update ko na lang kayo pag nasa amin na kami. Yay! <laughs> So, vlog update for almost <laughs> here. Ano, ayun. So, nasa bahay na ako guys. Mamaya is i-end ko na din. Kasi uuwi na sila. Dito sila guys, oh. Diba? Hey! <laughs> Yung isa doon, bisita nyo. Yan. Oy, mag-hi ka naman.
Hi.
Guys, up, ano, i-add ko na rin to kasi mamaya ihahatid ko na sila sa baba. So yun guys, sana ma-enjoy nyo to kahit papaano. Huy! <laughs> So yun guys, bye-bye! And yun, ingat kayo palagi. God bless! <laughs>